So ito rin po ang dahilan kung bakit uh, maraming Sunday na tumatanggi ako sa mga ilan nagyayaya sa akin or sa amin. Nung childhood ko, minsan lalaruin lang ako ng tatay ko, masaya na ako. Minsan bibilihan lang ng, bibilihan lang ako ng nanay ko ng laruan, masaya na ako. So piliin mo maging masaya. Lahat ng tao pipiliin talaga maging masaya, no? Pero again, yung ibang masaya na nag-focus na sa saya, hindi po tumagal ang buhay dahil unhealthy living na.
Sobrang dami ko na pala nagawa sa social media. Nag-fitness tutorial at coach, Dub Smash Era with Amanda, umextra kasama si Mareng sa Encantadia, American Bully Content, napunta sa Fight Hype na medyo toxic pero sobrang excitement, naging first ever bare knuckle fighter vlogger edition ng U R C C, nagsayaw with Mareng and Amanda, naging isa sa kontrabida sa Batang Quiapo. Halos lahat ay napakita ko na sa social media. Hanggang isang araw, dito tayo dinala ni Lord. Sa drama kasama ang ating mag-iina. Akala ko dati, dapat makikipag-collab ka para lumakas ang views mo at sumikat ka. Hindi pala, dahil magmula na kasama ko ang aking mag-iina, mas doon ko nakuha yung pure talent ko at potential para magkaroon ng sariling pangalan. Ako po si Map na Bata nineties, Jenny na Millennial, Amanda na Gen Z at ang aming little boss na si Kuzma. Kami po ang bumubuo ng CINEMAPS. Maraming salamat po sa mga hindi namin kadugo pero mas tinuturing kami na tunay na pamilya.
Yun! So every Sunday po ay meron na tayong dito content dito sa ating CINEMAPS, no? At ito ay mapapanood nyo po full story o full video sa aming Red App, kaya i-follow nyo po kami. So tawagin na natin yung mga kasama natin. Pangalawa sa akin ay si Maring. Ito siya. Jejemon era po yan. Ako bata nineties.
Ano Jejemon? Millennial ako.
Millennial. Ah, mga bata mo yan, di ba? <laughs> Okay. Si Amanda. Tumawag ka dyan. Si Amanda naman. Si Amanda parang si Max, oh.
Sino ma?
Incognito, Max.
Max Romero?
Hindi, Timor.
<laughs>
<laughs> Timor. O, ito yung pinaka-big boss namin. Yung pinaka-big boss. Go. Oh. Oh. Hindi nga.
Oh!
<laughs> So, ayan. So, abangan niyo po ito. At every Sunday, family day po tayo dito sa CINEMAPS Family. At yung mga Roblox naman namin na makikita nyo kasi sobrang technical na po talaga na ginagawa namin sa drama. Kaya, let's go. And one, two. Makikita niyo yung sasakyan na yan. Ayan po hindi sa amin. <laughs> Ayun, so sa mga hindi po nakakalam, ah, nagko-commute lang po kami. Kasi meron kami Honda. May Honda po kami. Kaso hindi kami kasya eh. Alam niyo kung bakit? Honda Click eh. Yung aming service, no? At least pag uh, commuters ka lang, marami kang pagpipilian dyan, no? Yan. Southwoods, kuya. Let's go.
Okay, let's go.
Okay, let's go. Okay, let's go.
Yun, dagdag aral para sa mga ama ng tahanan, no? Pag tayo maggagala, dapat tayong ama yung nasa likod, no? Nasa harap yung ating mag-iina para secure at alam natin yung pwedeng mangyari or alam natin gagawin natin kung may mangyari man at wag naman sana. So may event pala dito sa Southwoods at kaya hindi kami gano'n nagtagal sa church kasi nga sumasabay yung sounds doon sa misa, no? So ganun talaga. At ayan, yung paboritong uh, puntahan namin dito, itong park na to. Malawak to, malapit to sa Splash Island. So ang daming malawak dito na pwede kayong magpapawis, magjogging. So hindi na kami match ng ano no, ng forma kasi <laughs> akala ni Amanda magmumall. Ako naman talaga nasa isip ko magja-jogging, pati si Missus Pero si Kuzma on the go naman niya, kaya ito na lang, in-enjoy na lang namin dito, no. Napakasarap ng hangin dito sa hapon at lalo pag palubog na yung araw. Sobrang dami nagja-jogging, nagbabike at nagpapaikot-ikot sa lugar na to na pamilya at pumapasyal lagi tuwing hapon. So gusto ko laging pinapawisan yung mag-iina ko, lalo yung mga anak ko kasi nga syempre pagka sa school ng weekdays, syempre alam ko yung si Amanda medyo stressful yan kasi lagi nasa top, so laging nag-aalalay, no? Hindi siya pwede mawala. Pero ako naman okay na walang top eh, pero itong batang to kasi talaga medyo competitive siya at saka masipag naman talaga sa pag-aaral. Pero ako hindi ko hinahangad na lagi siya first honor. At ayan si Kuzma, sobrang likot niyan, kaya ang sarap talaga isama sa ganito. Ito, may naisip ako dito, eh. May naalala ako nung batang nineties ako eh.
Hala, kaya mo. Oh, sige, Kusma. Dito kayo, layo kayo.
Kaya mo?
Lapit, lapit dito.
Kasi gusto mo naman.
Layo, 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 layo.
Ano, sa'yo? Paano? Sige, ikaw nga. Dito, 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 dito.
Dito, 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 dito.
Dito. Go.
Diyan ah.
Ne, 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 ne. <laughs> Kenchana. Ne, ne. Saka yung isa. Inga, sige. Inga, sige. Okay, one, two, three, go. Chicken, banana. Chicken, banana. Ay, ganun ba? Banana, mali. One, two, niga to. Chicken, banana game. One, two, three, go. Chicken, banana. Chicken, banana.
Ano nakita mo?
Moon.
Sa moon. Ayun, oo nga, ang aga ng moon ngayon, no?
Yung may moon. Parang siyang R.
Parang R?
Opo.
<laughs> Anong R?
Letter R.
<laughs> Anong R?
Parang B siya.
Uh, kita niya yung moon eh.
A, B, C, D.
Aga ng moon.
Aga pa aga.
Ayan, so ito yung dalawa, oh. Ay, si Amanda, oh. Isigaw mo sa hangin. Aba, teka.
Sige nga, takbo ka, dali. <laughs> Dali, dali, doon, doon.
Teka,
Parang si ano yan, oh.
Dali, doon ka, doon ka.
teka, teka, teka.
Tapos matatakbo ka dito. Dali ka, antahan mo ako.
Parang,
Teka.
Dali.
parang si Max, eh.
Teka.
Ikaw mo.
Sa hangin. <laughs>
O, ako naman si Maris, gagayahin ko yung nakatupi.
Maris, parang bagay sa'yo si Timor eh. <laughs> Timor!
Okay, okay, okay.
Ay, mga bata oh.
One.
Go!
One, two, three, go.
<laughs> Uy! Yon! So ito rin po ang dahilan kung bakit uh, maraming Sunday na tumatanggi ako sa mga ilan nagyaya sa akin or sa amin. Depende sa yaya, kung kasama yung pamilya, pwede birthday, okay naman. Pero mostly, uh, ako po kasi marami tayong mga kakilala, barkada na gusto tayong isama sa grupo nila na uh, kung ano man. Pero yun nga, pag alam kong Sunday ang uh, araw ng kanilang samahan, eh, hindi na po ako nagtatagal at nagpapaalam ako na maayos kasi ako po yung tao talaga na hindi naman sa ayaw ko may grupo, pero gusto ko po kasi lahat ng grupo kaibigan ko. Yeah, so napaka-memorable din po kasi sa akin ng araw ng Sunday. Kasi pag Sunday, naalala ko nung ganyang edad ko kay Kuzma, isa lagi lang kami nasa bahay, tatay ko, nanay ko, mga kapatid ko, at uh, kami yung pinupuntahan ng mga tiyuhin para makipag-inuman kay tatay, at kami yung mga pinupuntahan ng mga titang makipagchismisan sa nanay ko. <laughs> So kaya ang Sunday eh gusto kong uh, ipakita sa inyo kung ano naman yung sa likod ng uh, pagiging content creator namin sa drama, dahil sobrang technical po talaga na ginagawa namin content. Ako, uh, nasa akin lahat ng pag-iisip, yan, katulong si Missus At the same time, yung editing po talaga, so napaka-technical. So yung mga sinasabi ko sa mga content namin sa uh, drama, eh, pwede ko rin naman sabihin kung tutuusin, pero syempre mas doon kami nakakuha ng views at uh, yun po yung isa sa bumubuhay sa amin ngayon. Kaya doon po kami nagfo-focus dahil doon kami medyo may galing ng onti po. Yan, onti lang po. Kaya sobrang uh, gusto kong gawin din to yung araw ng linggo. Yan, kasi nga, nung childhood ko, minsan lalaroin lang ako ng tatay ko, masaya na ako. Minsan bibilihan lang ng, bibilihan lang ako ng nanay ko ng laruan, masaya na ako. So, sobrang babaw lang na kasiyahan talaga pagkabata, pagkabata ka pa, diba? Pero ngayon na magulang na tayo, lalo mga forties, sabi nga nila, eh, hindi natin alam kung hanggang kailan ba tayo sa mundo to. Kaya dapat, bukod sa pagiging masaya, dapat healthy rin po tayo. Yan, kasi maraming tao, gusto lang, napaka-basic lagi na sinasabi, piliin mo maging masaya. Lahat ng tao pipiliin talaga maging masaya, no? Pero again, yung ibang masaya na nag-focus na sa saya, hindi po tumagal ang buhay dahil unhealthy living na. No? So marami kasi sa atin, sa totoo lang, pagka nagkaroon ng uh, payback time sa mga ginawa nating pagod, ang inuuna natin lagi, pagkain na masarap, activity na masarap. So nakakalimutan natin minsan yung magiging pagiging healthy po talaga. So Kaya sad to say, marami rin maaga nawala dahil nakafocus na sa saya. So mas ako, sasabihin ko po sa inyo, i-balance po natin na lahat. No? Lahat po naman maging balance lang, okay na. Tsaka hindi natin kailangan magpaka-perfect sa buhay. Yung mga content ako na sinabi ko talaga, literally, yung mga mahihirap na tumatawid agad sa gusto maging mayaman ay napapasama. So bakit hindi tayo mag-focus sa gitna, no? Sa mid-range na buhay? So what kung umuupa ka, kung may pang-upa ka naman, di ba? So what kung simple lang ang buhay nyo? So what kung nagtatrabaho ka? At least sustain mo naman yung pangangailangan ng pamilya mo. At the same time, kung manahin man ng anak mo yun na puro trabaho lang, puro trabaho lang, ang importante, malusog kayo. At the same time, marunong yung pamilya, yung padre de pamilya, at sumusunod ang mga anak. At the same time, yung nga, eh, kailangan isigaw natin sa buong mundo na minsan lang tayo mabuhay. Kaya kailangan nating uh, pahabain ang ating buhay.
Hello po! Tapos na po kami maggala, nakaligo na po ako. And ngayon po ang oras po natin ay eleven fifty-two. Magmo-Monday na naman po, may pasok na naman po ng one week. Para sa akin po, ang Sunday po ay fifty-fifty po. Para sa akin po, fifty percent po na masaya and fifty percent po na bitin. Opo, kasi po, syempre po, sa umaga or sa hapon, family day po, aalis po kayo ng family nyo, magsisimba po kayo, ganon. Pero sa gabi, alam po natin na ire-ready na po natin yung mga gamit natin kasi nga po kinabukasan may pasok na naman po. <laughs> Ah, lalo na po ako, ako po maag-, pang umaga po ako, seven fifteen A M po yung pasok ko hanggang twelve thirty po.
And ang favorite, ang favorite day ko lang po talaga sa days of the week, yung Friday tsaka Saturday po. Kasi syempre po pag Friday, pagka-uwi ko po galing school, nakakatulog pa po ako ng mahaba, hindi na po ako ginigising nila mama ng mga five P M kasi nga po hirap po ako makatulog sa gabi. And yun nga po, pag Friday po nakakatulog po ako, nakakagising po ako kahit anong oras ko po gusto. And kapag Saturday naman po, nakakapagpuyat po ako ulit for the next day. Pero masaya, masaya naman po kapag Sunday. Kasi nga po family day, ganun. Medyo malungkot lang po sa part na Monday na naman, <laughs> ganun. Pero okay lang naman po kasi makita naman po yung friends, makikita naman po yung classmate, makakapulot na naman po tayo ng kahit anong aral sa school, may mga new lesson na naman po tayong malalaman, ganun. And ayun lang po.
Oh, Kusma, paalam ka na kay papa mo. Okay na. Good night na.
Ah, tulog na.
Good night, Papa.
Sige na, pasok na bukas. Kiss na. Pasok bukas ha. Hmm? Good boy sa school ha.
Mm, dede mo na.
Sige na, dede na.
Get mo na daw yung dede mo.
Hmm.
So, ayun, nagpaalam na si Kusma kay papa niya kasi bukas kasi may pasok siya. So, hindi kasi siya sanay matulog ng hindi ako katabi. <laughs> Kaya ako yung nagpapatulog sa kanya. So, dito na tayo sa kwarto. So, ayun. Dito na natatapos ang aming Sunday. So, dito si Kusma. Si ate tulog na kasi mas maagang pumapasok si ate. Si Kusma kasi, uh, ten pa yung pasok niya. So, ayan. Ganito kami pag Sunday. Pahinga na. Hmm, dati, talaga, hindi kami ganito. So, pag Sunday, noon kasi si Map, bumabiyahe pa siya. So, every Sunday, pahinga niya yon. So, pag Sunday, hindi kami lumalabas, hindi kami talaga nagbabanding, ganon. Kasi nga, pag Sunday dati, si Map, pahinga lang siya. As in, talagang ba- babawi siya ng tulog kasi six days siyang bumabiyahe. So, I mean, six days yung biyahe niya, ganyan, araw-araw. Tapos, Sunday, yun na yung pinaka parang yung makakabawi siya ng mahaba na mahaba na tulog. So, kami naman, dito lang kami sa bahay, kami tatlo, T V, kain, ganyan, cellphone. Kasi hindi kami pwedeng gaano mag-ingay kasi hindi pwedeng maistorbo si Map. So, yun na. Tapos, as in, ngayon lang talaga kami ganito. Ngayon lang kami nagkaroon ng Sunday na ganito, mag-church, kung may ano na onte, kakain, ganyan. Or kung hindi naman kami lalabas, sa bahay lang kami, banding kami, ganyan, movie marathon, Saturday ng gabi, movie marathon. So, kahit puyat kami ng Saturday, kasi kinabukasan wala kaming pas, walang pasok yung mga bata. So, okay lang kahit tanghali kami magising. Tapos, movie marathon kami noon. Yun, tapos, ayan, ito na higaan ni Kusma, tapos dito ako. Tapos, eto kasi, <laughs> ay, pakita ko.
Ayan. <laughs> May balde dyan. Kasi yung aircon namin, di ko alam ah, <laughs> bakit. Yan, yung aircon kasi namin, yan, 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 yan. Tumutulo. So, hindi ko alam kung bakit, hindi namin alam ni Map. Siguro baka kulang na sa linis yun. Kailangan na siyang ipalinis. So, ayun lang. Bye guys. See you again next Sunday. Thank you!
Yan, so time check, twelve forty. Yan, so twelve forty A M. So ako yung pinaka huling lagi natutulog kasi ako. Kasi last year, nasanay kami nung siyempre pagod sa content, namin namin ginagawang content. Tapos minsan may activities pa sa ibang bagay. So hindi na kami naglilinis sa gabi. So start twenty twenty-five, nagbago ako ng routine. Sabi ko kay Missy, sabi ko sa mga, kay Amanda, so mas maganda yung bago tayo matulog, malinis yung buong bahay. Para pagising natin, uh, hindi stress tignan, hindi madumi. Tapos kung may bisitang dumating, hindi tayo nagkukumahog na maglinis. Tapos uh, kung gagawa ng content, anytime. Kasi dati may barrier yung content namin, kailangan makapaglinis muna bago mag-content. So at least pagka sa gabi pa lang, malinis lahat ng buong bahay, pagising namin, alam namin na wala kaming gagawin, kundi mag-content na lang. So pagtapos kumain, tsaka kami magko-content, diba? So ito yung ginagawa ko. Medyo late na nga kasi nga galing kami sa labas. Yan. So hugas na lahat yan para bukas paggising, wala nang gagawin, di ba? Mas marami tayong magagawa pagka bago matulog, malinis lahat. Yan. Mas marami tayong magagawa sa kinabukasan. Kaysa yung, uh, ako galing ko rin dati yan eh. Ah, bukas na yan, pagising. Ah, bukas na yan, pagising. Eh minsan, lalo ngayon, mainit, di ba? Di natin maiwasan na parang uh, nakakareklamo talaga yung init, di ba? <laughs> Sobrang nakakareklamo yung init. Kaya medyo lalaki ulit ang uh, bill ng kuryente namin ngayon kasi nga uh, nag-aircon kami ulit, no? So mamaya papakita ko sa inyo pag tulog na yung tatlong mahal ko sa buhay dito na at ako nasa kabilang kwarto. Yan, kasi may mga naghihilik na eh. <laughs> Mababaw po tulog ko, kaya pag narinig ko ng hilik na ko, sira na tulog ko. So at least sila, maghilikan sila doon tatlo, eh walang problema sa akin. Doon ako sa kabila, di ba? Pero pag alis ni Amanda sa umaga, seven thirty, lilipat ako doon. So seven thirty pa lang ako makaranas ng aircon. <laughs> Ito, all clear tayo, di ba? Ganun na, sistema lang sa buhay, no? Yung magagawa mo ngayon, huwag mo na ipagpabukas, lalo kung ikaw rin lang gagawa. Kasi ano eh, time is money. Diba sabi nga nila, time is gold, time is money. Diba yung oras, napaka-importante niyan eh. Dapat, uh, huwag tayong kinakain ng oras, no? Lalo yung mga simpleng ganito, diba?
Yan, sana kahit Roblox to, yung mga sinasabi natin na nakakabigay tayo ng aral sa mga manonood, no? Mamaya, may gagawin pa ako sa labas, no? Pagtapos ko nito. Yun, so pagtapos niyan, yan, pakita ko sa inyo. So, ayan, all goods na yan. Yan ang aming Lolo Oweng. Yun, so ayan ang aming uh, bahay. So, dito sila natutulog. And dito ako mamaya. Ayan, so electric pan lang tayo para tipid, no? Yun, so ayan. Tapos, ayan. Tapos niyan, pahinga unti. So mag, mag-aalauna. So, siguro didiligan ko na yung mga halaman ko. So, yun ang ginagawa ko po, no, kasi may mga halaman ako sa labas. So, sobrang init ngayon. Dinidiligan ko sila maya't maya pag andito ako. Pero hindi talaga ako natutulog na walang dilig. Kaya tara, punta natin. Yan, yung ating mga halaman. So, yan yung ating labas. Yan. So, dilig tayong halaman. So, ayun, ako, hindi ko makakalimutan yung sinabi sa akin ng lola ko noong nabubuhay pa. Siguro mga grade four pa lang ako noon, no? So, yung mga bagay na may buhay, halaman, insekto, hayop, lahat yan gawa ni Lord. Kaya dapat meron tayong malasakit, no? Kaya, imagine natin sa sobrang init ngayon, di ba? Tapos, yung ikaw parang wala kang man lang malasakit sa mga halaman dyan. Parang baliwala lang sa'yo, sa mga hayop, sa mga pusa. Kaya, isa yan sa dapat tinitake natin na alam natin pag ginawa natin yun, eh may babalik na blessing sa atin si Lord, no? Ito, pakita ko sa inyo. Secure naman kami dito, no? Kasi meron kami C C T V. Yan. Yan. So, ito yung aming garahe. Nakasya ang dalawang kotse, pero walang kotse. <laughs> So, meron kami Honda. Yan yung Honda namin, pero Honda Beat nga lang. <laughs> Honda Beat nga lang. So, yun. Pahinga lang konti, tapos maliligo, papaantok. Ay, presko. Time check. one twenty-five A M. So, Lunes na, no? So, ayun. Yun ang ating uh, buong CINEMAPS Sunday Family Day. At uh, sana may na-share ako sa inyong uh, makabuluhang salita, word of wisdom na pwedeng uh, kapulutan ng aral pa rin, no? Kahit hindi tayo nasa drama effect at uh, tunay na salita lamang. So, ayun. Again, Ulitin ko kasi nga, uh, napaka-technical po ng content namin. No? Sobrang uh, ang taas din ng pressure, lalo sa akin kasi eh, nasa akin lahat ng pag-iisip, lalo yung editing. No? So kaya how I wish na masanay din sa ganito yung mga viewers namin, lalo po dito sa aming YouTube channel. No? Sana po sundan nyo kami rito. Gagawa pa rin kami ng mga short film dito na makabuluhan, pero how I wish, no? <laughs> Nakatulad ako ng ibang uh, uh, kapwa ko creator na talagang uh, simple lang ang gagawin, wala na ganong edit, wala ganong palitan ng damit, eh pinapanood na. <laughs> Pero again, sobrang maraming salamat po, no, sa mga tumawid dito sa YouTube namin na galing sa Facebook page namin na one point one million. Wow naman, hindi po madali kunin yan, no? Kahit pagsamasamahin yung mga pamilya ng ex mo, kung ilang ex-ex pa. <laughs> Yun, so positive lang, no? Alam kong uh, sobrang layo pa kung ikukumpara kami sa ibang content creator, pero malayo na kami kung ikukumpara rin kami sa dati naming buhay. No? At uh, salamat kay Lord number one, syempre, sa mga supporters namin na nagtsatsaga, no? Kay fifty viewers dito sa YouTube, o meron kami pinakamarami. So, tsambahan talaga. Sa panahon ngayon talaga, kailangan dire-diretso lang, no? Kumbaga, nandito na eh. Ba't pa ako titigil? Nandito na eh. Katulad dati, nga, sabi nga ng misis ko na halos linggo lang ang buong pahinga ko. Tuwing babiyahe ako sa angkas dati, sobrang hirap. Tapos nagkaroon ng competitor, medyo mahirap ng kumita ng ganong kalaki. Di katulad nung unang bukas pa ng two thousand eighteen and nineteen. So sobrang kalbaryo. Sobra po talagang napakahirap at delikado. At uh, thank you kay Lord talaga dahil lahat, halos ng dasal ko, diningin niya. No? Sobra pa nga. No? Kasi ako, di naman ako dadasal ng gusto ko yumaman, gusto ko maraming pera. <laughs> Hindi po ako ganun tao talaga. So kung ano ibigay, salamat. So, tapos na ako sa ganun level eh. Pinagdadaanan naman ng tao yan. No? Yung gusto maging mayaman, gusto maraming pera, gustong sagana, di ba? Sino ba namang ayaw niya? Pero again, libre mangarap, pero hindi po kasi libre yung proseso. Sobrang hindi libre yung proseso. So wala tayong ibang uh, ta- pwedeng gawin sandata kundi yung lakas ng pananampalataya kay Lord, tsaka yung tiwala sa sarili at yung pagiging totoong tao lang sa kapwa talaga. Yan, kahit di tayo mayaman, importante, maayos yung kalusugan natin. Sabi nga ng iba, piliin mo maging masaya, pero ako lagi kong kinakabit yung kalusugan bago yung saya. Kasi hindi lahat na nag-focus sa saya dahil nakakuha ng benefits sa mga pinagagawa nila, eh humaba ang buhay. So kung gusto natin, sabi nga nila, maiksi lang buhay, piliin mo maging masaya, pahabain natin. Yan. So kailangan natin matuto rin about sa healthy living, lalo sa pagkain, tsaka sa attitude syempre. Useless din yung healthy living kung pangit attitude mo. <laughs> Baka hindi ka rin tumagal, no? So may sinasabi nga sila na oras mo, oras mo na. Pag talagang wala kang ginagawa, may tumama sa'yo, yun na talaga. Pero again, napakarami nating option kung talaga sa araw-araw na nangyayari, di ba? Kumbaga, pwede pa talaga humaba yung buhay natin basta alam natin yung tama at the same time, yung makakabuti sa katawan natin. Sabi nga nila,
Needs over likes. Diba? So yun lamang po. Kita-kits tayo ulit sa next Sunday. At uh, marami pa kaming gagawin na gusto namin ipakita sa inyong kakaiba. At the same time, masaya kasama ko yung mag-iina ko. Sana marami tayong makasalumuhang ibang tao na parehas natin. No? Uh, ako naniniwala din na minsan, mas tunay mo pang pamilya talaga yung hindi mo kadugo. Yeah, real talk po yan. Pero sa mga kadugo namin talagang pamilya yung turing sa amin. Maraming maraming salamat. Alam ko marami pa rin po kayo both sides sa amin ni Missus Kaya thank you very much dahil hindi kayo nawawala sa amin, nagtitiwala kayo sa amin, nagmamahal kayo sa amin. At uh, again yun, ako po si MAP Soberano. Ang lagi nagsasabi, mas unahin maging malawak kaysa sa talino, puso sa langit, utak sa lupa. Again, maraming salamat po dito sa ating Sunday Cinemas Family Day.
Okay, let's go.